Magandang araw mga bata! Muli, ako si Teacher Hanna, ang inyong guro sa ikaapat na baitang. Pag-aaralan natin ngayon ang tungkol sa tamang pagsusuri ng pagkain na mula sa Health four ng Pivot four A C L M D Module. Ang aralin na ito ay isinulat upang ikaw ay makaunawa ng kahalagahan ng pagbabasa ng food label sa mga pinamiling pagkain, pagtingin sa masustansya at mas ligtas na pagkain, makabuo ng mga pahayag o paliwanag sa kahalagahan ng pagbabasa at pagbibigay ng kahulugan sa food labels. So ngayon, malalaman natin kung paano ninyo susuriin ang mga pinamiling pagkain ni nanay. So matututunan ninyo kung paano tingnan ang mga food labels na nakalagay sa inyong mga pinamili. May mga panganib na idudulot ang hindi pagbabasa ng mga food labels. Maaaring makapagpalubha ito ng sakit dahil sa maling paggamit nito sa ating pang-araw-araw na gawain. Kaya nga mga bata, kailangan niyong matutunan kung paano babasahin ang mga food labels sa inyong mga ipinamili. At yan ang ating pag-aaralan ngayong araw na ito. At malalaman nyo rin kung ano yung mga panganib na maaaring idulot sa inyo kapag hindi kayo marunong magbasa ng mga food labels. Ang unang maaaring mangyari sa inyo ay ang pagsakit ng tiyan, pagsusuka, o pagkakasakit. Kung sirang pagkain o expired ang inyong mga pinamili o nakain, maaaring ikaw ay magsuka. Pwede ding sumakit ang tiyan mo at pwede kang makakuha ng mga mikrobyo. Paano ba malalaman kung expired ang inyong pagkain? Narito ang ilan sa mga halimbawa ni teacher mula sa aking pinamili. Kung nakikita ninyo, dito sa unang larawan na aking ipinakita, ito ay binili ko noong October twenty-two. Ang expiration na nakalagay ay October twenty-eight. Ibig sabihin, mayroon akong anim na araw para ubusin ang pagkain na ito.
Ito naman ay mula sa palaman na aking binili. Ibig sabihin niyan, maaring mag-expired o hindi na pwedeng gamitin o ipalaman ang aking binili sa January twenty, twenty twenty-two. Okay, ito naman ay mula sa noodles na aking binili. Nakalagay dyan, twenty-four September twenty-one. Ibig sabihin niyan, yan yung araw na ginawa yung noodles na aking binili. At yung nasa baba nakalagay, twenty-four March twenty twenty-two. Ibig sabihin, sa March twenty-four, two thousand twenty-two, ang expiration ng noodles na ito na aking binili. Kaya mahalaga na tingnan ninyo ang expiration date para alam ninyo kung hanggang kailan nyo lang pwedeng kainin o gamitin ang inyong mga pinamili. Para maiwasan nyo ang pagkakasakit ng tiyan, pagsusuka at pagkakasakit. Pwede rin kayong magdumi. At ang worst niyan, kapag ka masyado nang matagal pala ang pagkain na inyong nabili, maaari kayong mahospital. Kaya kinakailangan na alamin ninyo kung kailan mag-e-expired o masisira ang pagkain na inyong pinamili. Sumunod, maaari ka ring magkaroon ng allergic reaction. Maaaring magdulot ng allergies tulad ng paghahatsing, pangangati, hirap sa paghinga, pagkahilo, at iba pa ang mga pagkaing naglalaman ng allergens o mga mikrobyo. So halimbawa, nakakain ka ng maruming pagkain dahil hindi mo inalam kung saan ito gawa o hindi mo alam kung anong sangkap nito. Maaring magdulot ito ng allergic reaction sa inyong katawan, lalo na kung madumi ang inyong nakain. Maaari ding dahil sa sangkap o ingredients ng inyong pinamili na pagkain. Kasi may mga pagkain o may mga tao na may allergy sa ibang mga sangkap. Kaya kinakailangan ninyong tingnan kung ano yung ingredients na ginamit sa paggawa ng pagkain na inyong kinakain. Malay nyo, yung kinain nyo pala ay may ingredients na bawal sa inyo. Kaya kinakailangan na tingnan ninyong mabuti ang bawat sangkap ng pagkain na inyong pinamili. Halimbawa, ito ay yung luncheon meat na aking pinamili. Nariyan ang ingredients na, na nakalagay. Meron daw siyang pork, may pork fat, mechanically separated chicken, water, starch, vegetable, vegetable protein, iodized salt, sugar, spices, seasonings, M S G, ibig sabihin meron siyang betchin, At marami pang ibang mga sangkap. Mayroon ding nakalagay sa ibaba na contains soy and egg. Kung halimbawa, bawal sa'yo ang mga pagkain may soy, ibig sabihin hindi mo to pwedeng kainin. Kaya kinakailangan talaga na basahin mo munang mabuti ang mga sangkap. Narito pa ang isa sa halimbawa ng aking pinamili. Ang ingredients daw niya ay non-fat milk, vegetable oil, at water. Kung ikaw naman ay hindi pwede sa mga gatas, hindi rin po pwede sa iyo ang produktong ito, lalo na kung madaling mangasim ang tiyan mo or hindi ka pwede sa mga dairy food or dairy food products, bawal sa iyo ang produktong ito. Kaya mas maganda talaga na titingnan mo muna ang ingredients kung pwede mong kainin ang isang pagkain. At kinakailangan din na masigurado mong malinis ang pagkain na iyong pinamili. So halimbawa, hindi siya nakasarado, hindi nakasealed yung produktong binili mo, or wala siyang takip. Dapat hindi mo yon bibilhin dahil maaaring magka-, magdulot ito sa iyo ng pagkakaroon ng sakit. Pagpayat o pagtaba dahil sa maling nutrisyon. Mga bata, kung hindi ka nagbabasa ng food labels, maaari kang makakuha ng maling nutrisyon. Tandaan ninyo na ang anumang kulang o sobra ay masama sa katawan. Kaya nga, dapat tinitingnan ninyo kung yung kinakain nyo ay may mga vitamins o minerals ba kayong makukuha doon. O kung wala, dapat hindi mo na palaging kakainin. Lalo na kung mahilig kang kumain ng mga junk foods or mga soft drinks. Sa tingin mo ba, nabasa mo na ba ang mga nutrition facts na mayroon doon sa kinain o ininom mo? Kung halimbawa, wala kang sustansyang makukuha sa pagkain o iinumin mo, huwag mo na siyang dalasan kumain. Maaari kang tumikim pero hindi ka kakain ng sobra. Makukuha ang tamang sukat ng pagkain sa pamamagitan ng pagbabasa ng nutrition facts. Tingnan natin ang halimbawa ng aking ibibigay sa inyo. Narito ang halimbawa ng noodles na aking nabili. Ang sabi dyan, kapag ka daw naubos mo ang isang pack ng noodles na ito, maaari kang makakuha ng total fat na twenty-three percent.
Makakakuha ka rin ng saturated fat na forty percent. So halimbawa, kinain mo ang noodles na ito, mataas daw po yung fat na makakain mo o mapupunta sa inyong katawan. Mataas din ang kanyang sodium content na hindi po pwede sa batang katulad mo. Dahil daw sa bawat nine hundred seventy milligrams ng noodles na kakainin mong ito, maku-, makakakuha ka ng forty percent. So masyadong mataas ang sodium na makukuha mo. Nakalagay din dito na wala kang makukuhang vitamin A o vitamin C sa noodles na ito. Wala ka ring makukuhang calcium, pero may makukuha kang iron. Ang recommended energy nutrients intake ng, ba-, ng mga tao ay six percent. Pero ang makukuha mo lang na iron dito sa noodles na ito ay four percent. Narito rin ang isa sa mga crackers na aking pinamili. Sa bawat five grams daw ng biskwit na ito, mayroon kang makukuhang eight percent na total fat. Meron ka din daw makukuhang twenty percent ng saturated fat sa bawat four grams ng crackers na ito. Okay? Tingnan mo lang mabuti yung mga nutrition facts na makikita mo. At sa baba, kung makikita mo, walang porsyento ng vitamins ang makukuha mo. Pero meron kang two percent na vitamin C na makukuha. Wala ka ring makukuhang calcium, pero may iron kang makukuha na ten percent. Ayan. Meron ding nakalagay na sa bawat two grams daw po ng protein ay may makukuha kang three percent. Okay? Kaya mahalaga na tingnan mo yung nutrition facts para malaman mo kung gaano kadami ang bitamina o nutrisyon na makukuha mo sa bawat pagkain. Ang sumunod naman ay pagkapanis ng pagkain. Kaya nga, kung hindi sa refrigerator nakalagay ang pagkain, maaari itong masira. Samantalang, maaari namang mapanatili ang pagkasariwa at pagkamasustansya ng pagkain kung ito ay maitatabi ng wasto at tama. Kaya dapat mga bata, alam ninyo kung saan itatago o ilalagay ng maayos ang inyong mga pagkain. Mahalaga din na malaman nyo sa mga labels kung ito ba ay Pwedeng ilagay sa ref o kinakailangang ilagay sa ref? At pwede ba siyang ilagay sa lugar na napakainit? Kaya dapat tingnan ninyong mabuti. At siguraduhin nyo rin na maitago nyo ng maayos ang mga pagkain na inyong pinamili. Okay, narito ang halimbawa. Nilagay ko ulit ang expiration date dahil syempre kapag expired na ang pagkain, mapapanis o masisira na ito. Kaya kailangan alam nyo ang expiration date. Ang sumunod, ayan yung sinasabi ko. Kapag may nakalagay na keep refrigerated, ibig sabihin ang pagkain ay dapat nilalagay nyo sa inyong ref or refrigerator. May nakalagay din na always keep container tightly closed. Ibig sabihin, dapat nakasaradong mabuti yung pinaglalagyan ng pagkain na inyong pinamili. May nakalagay din, store at temperature not exceeding thirty degrees Celsius. Ibig sabihin naman, hindi mo po pwedeng ilagay ang produktong ito sa lugar na napaka-init. May warning din dyan na the product out of reach in the sight of children. Keep the product out of reach in the sight of children. Dapat hindi nakikita o hindi nakukuha ng bata kasi maaaring maging delikado para sa mga bata ang produktong ito. Kaya mahalaga na tingnan mo kung saan ilalagay ang bawat produktong pinamili mo kasi baka mamaya kailangan palaga, kailangan pala ilagay siya sa refrigerator eh hindi mo na ilagay. Sira na yung pagkain. Hindi mo na siya mapapakinabangan. Sayang lang, diba? Kaya kinakailangan tingnan mong mabuti at kinakailangan ding iayos mo ang pagkakalagay ng bawat pagkain na iyong pinamili. Ang sumunod ay ang pagsasayang ng pera. Maaaring aksaya sa pera ang resulta kung ang pagkain ay panis at sira na ang iyong nabili sa pamilihan. Kaya nga kinakailangan na alam mo kung kailan ang expiration, kailangan alam mo kung malinis ang pagkakaluto o pagkakagawa ng iyong napamili at tingnan mong mabuti at suriin mong mabuti ang iyong napamili. O yung mga napamili ni nanay, kailangan si nanay marunong ding magsuri ng mga pagkain pinamimili niya para hindi sayang yung pera, hindi aksaya yung pera. Diba nakakapanghinayang kapag ka bumili ka ng sira ng pagkain, tas hindi mo naman napakinabangan, hindi napakinabangan ng pamilya ninyo, itatapon na lang yon nang hindi kayo nabusog. Sayang ang inyong pinanggastos. Kaya mas maganda kung susuriin nyo na agad para hindi sayang ang inyong mga pera. Tingnan natin ang mga gawain na nasa inyong module. Dito sa gawain sa pagkatuto bilang two, titingnan nyo daw mabuti ang larawan na nasa inyong module at sasagutin ang tanong sa kwaderno. So, itong dalawang to, yung nasa inyong module. Ayan yung dalawang produkto na yan. Ang gagawin nyo, gamit daw po ang dalawang larawan na ito, ay bibigyan nyo o magbibigay kayo ng limang mahalagang nutrisyon na makikita ninyo sa dalawang label na ito. So, kung makikita nyo sa module nyo, ayan, nilagay ko lang ulit yung dalawa ha, yung tinapay at yung biskwit. Yung tinapay, yan po yung nasa taas, yung may border na yellow. Ito naman pong biskwit, ito yung nasa baba, yung dark brown ng kulay ng pakete. So, ang gagawin ninyo, tingnan nyo mabuti ang dalawang larawan na yan. Pagkatapos, sasagutan nyo yung table na nasa inyong module. May nakalagay, biskwit, sumunod ay tinapay. Isusulat nyo lang kung ano daw yung mga mahalagang nutrisyon na makukuha ninyo sa dalawang produktong ito. So, halimbawa, dito tayo sa biskwit, magbibigay ako ng dalawa. Dito muna tayo sa gawing ibaba ha, yung brown na pakete. Nakalagay dyan na makakakuha kayo ng vitamin A. Nakalagay din na may makukuha kayong vitamin B one. Ikaw na ang magdadagdag ng ilan pa sa mahalagang nutrisyon na makukuha nyo sa biskwit na ito. Sunod, doon naman tayo sa tinapay. Nakalagay dyan na meron kang makukuhang vitamin A at meron ka ding makukuhang vitamin C. Ikaw na ang iba pang maglalagay ng iba pang mga nutrisyon na makukuha ninyo sa pagkain na ito. Dito naman sa gawain sa pagkatuto bilang three, ang gagawin mo ay isang slogan na makakapanghikayat sa mga kamag-aral mo na magbasa din ng food labels. Kailangan kulayan mo at lagyan ng disenyo ang slogan na iyong ginawa. May ipapakita ako sa inyong halimbawa ng isang slogan.
Okay, ito po ay gawa ni teacher. Kinakailangan gumawa rin kayo ng sarili ninyong slogan. Okay, ito po ang halimbawa. Pagbabasa ng food labels ay ugaliin upang wastong nutrisyon ay ating kamtin. Ayan, kung mapapansin ninyo, tugma ang salitang ugaliin at kamitin. Kasi maganda sa pandinig kapag ang inyong slogan na gagawin ay mayroong tugma. Pagkatapos, pag nakagawa na kayo ng slogan ninyo, lagyan nyo dapat ng kulay at disenyo. At ang pinakahuli naman na gawain ninyo sa module ay magbibigay kayo ng tatlong halimbawa ng pagkain na mayroon sa inyong mga tahanan. Pagkatapos, isusulat ninyo kung paano nyo mapapanatiling ligtas na kainin ang mga pagkain na nasa tahanan ninyo. Halimbawa, ito yung nakalagay na table doon sa module nyo. Yan po yung gagawin ninyo. May nakalagay na mga pagkain, nutrition facts, tapos paraan ng pagpapanatiling ligtas na kainin ang mga nasaling pagkain. So halimbawa, gatas na powder o Alaska, di ba sinasalin nyo ito? Isulat mo muna yung mga nutrition facts na makikita nyo sa likod ng Alaska powder. Okay, hindi na po nilagay ni teacher para hindi masyadong malawak o mahaba yung isusulat. Sunod, paano daw po ang paraan ng pagpapanatiling ligtas na kainin o inumin yung gatas na powder ng Alaska? Halimbawa, ilagay sa garapon at siguraduhin nakasarado ng maigi. So yan, magbibigay kayo ng mga pagkain na meron sa bahay ninyo. Tatlo ha. Pagkatapos, isulat nyo kung ano yung nutrition facts na nakalagay sa pakete ng inyong mga pagkain na pinamili. Tapos sa likod, sa pinakadulo, isusulat ninyo kung paano nyo mapapanatiling ligtas na kainin ang mga pagkain kapag ito ay inyong isinalin o inilagay sa isang lagayan. Okay ba? Naintindihan mga bata ang ating aralin ngayong araw na ito? At dahil dyan, maraming salamat sa inyong pakikinig. Ako si Teacher Hanna. Maaari bang isubscribe ninyo ang channel na ito? Bye! Maraming salamat!